Ang interes ay isa sa mga konsepto sa pera na parati nating naririnig, ngunit hindi lahat ng tao ay naiintindihan kung paano ito gumagana. Dito sa video na ito, pag-uusapan natin ang interes, at aalamin natin kung paano naapektuhan ng interes ang iyong pera. Ito si Marge. Si Marge ay nangangailangan ng pera, at naisipan niyang lapitan si Ate Eva. Nangutang si Marge ng five thousand at nagkasundo sila na magbabayad siya ng one hundred araw-araw sa loob ng sixty days. Ang one hundred times sixty days ay six thousand. So si Ate Eva na naglabas ng five thousand para mapautang si Marge ay makakatanggap ng six thousand pagkatapos ng dalawang buwan. Yung one thousand na kanyang kinita sa transaksyon na yon ay ang interes. Ang interes ay sinusukat sa porsyento nito mula sa orihinal na halagang inutang, o tinatawag na principal. Sa ating halimbawa, kumita si Ate Eva ng one thousand sa kanyang ipinautang na five thousand. one thousand divided by five thousand ay zero point two. Kailangan mo itong i-multiply sa isang daan para makuha ang percentage. zero point two times one hundred ay twenty. So ang interest rate ng utang kay Ate Eva ay twenty percent sa loob ng two months. Importante malaman kung paano makompute ang interest rate dahil marami sa mga lender ay nag-a-advertise na kunwari mababa ang kanilang interest rate pero iba pala sila ng paraan kung paano ito kwentahin. Kaya't mahalaga na kung ikaw mismo ang uutang, ay alam mo kung paano mag-compute ng mag-isa. Ang ilan sa mga style ng mga lender para magmukhang mababa ang interest rate nila ay ang pagbigay ng interest rate na monthly para mukhang maliit lang. Kunwari twenty percent sa loob ng two months ang kanilang totoong rate kagaya ng kay Ate Eva. Pwedeng sabihin nila na ang interest rate lang nila ay ten percent per month. Para sa hindi nakakaalam, baka isipin nilang mas mababa ang interest rate, pero ang totoo pareho lang sila. May iba ring style na kunwari uutang ka ng five thousand, ang ibibigay lang sa'yo ng lender ay four thousand. Sasabihin nila na yung one thousand ay ang interest, at binawas na nila para bayad na agad. Pero ang ganitong pagko-compute ay mapanlinlang. Akala tuloy ng borrower ay five thousand ang kanilang inutang, pero ang totoo ay four thousand lang. So kung i-compute ang interest rate, ito ay one thousand divided by four thousand equals zero point two five. zero point two five times one hundred ay twenty-five. twenty-five percent ang kanilang interest rate na napakalaki.
Ang interest rate ay ginagamit din sa mga binibili na hulugan, installment, o gifts. Kung mas mahal ang total ng bawat hulog, kumpara sa halaga nito kung bibilhin ng cash, yung diferensya ng halaga ang pinakatubo o interes nito. Kapag pinag-uusapan ang interes, parati ang borrower ang nagbabayad ng interes, at ang lender ang kumikita mula sa interes. Kung ikaw ang umuutang, ikaw ang parati na nalulugi, dahil ikaw ang nagbabayad ng interes. Pero kung ikaw ang nagpapautang, maaari ka rin kumita mula rito. Sa mga bangko, kung may pera kang nakatabi sa mga savings account, dahil parang inilalagak mo ang iyong pera sa bangko para magamit nila, ikaw ay kikita ng interes dito. Kadalasan, ito'y maliit na halaga lang. May mga paraan kung paano kumita ng mas malaki mula sa iyong ipon, pero pag-uusapan natin yun sa ibang video. Kung naiintindihan mo ng mabuti ang interest at interest rate, masisiguro mo na kung kailangan mo umutang. Ito'y sa pinakamababang rate. Sa bawat piso na iyong matitipid, mas maaabot mo ang pagyaman.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.